Magaan ang simoy ng hangin. Nasa terrace kami ni Rain. Ako, may hawak na planner. Siya naman, nagkakape. Anong iniisip mo? Tanong niya. Plano. Anong plano? Expansion ng studio. Napataas ang kilay niya. Wow, seryoso? Rain, ang dami na nating clients. Hindi na tayo kasya sa maliit na studio. Natawa siya. Alam mo ba kung gaano kalaki ang puhunan dyan? Ngumiti ako. Alam ko. Pero kaya natin to. Pumunta kami sa dining table na punong-puno ng blueprint at papel. Okay, sabi ko. Gusto ko ng opisina na may hiwalay na conference room. Ako naman, sagot niya. Gusto ko ng showroom na may floor-to-ceiling glass para classy. Nagtawanan kami. Nagsulat siya sa whiteboard. Budget, timeline, loan, investors, marketing. Napabuntong hininga ako. Ang dami. Ngumiti siya. Pero kaya natin to. Unang nilapitan namin, si Mama. Ma, sabi ko, gusto naming palakihin yung studio. Tahimik si Mama. Totoo ba yan? Negosyo yan. Hindi biro yan. Tumango ako. Hindi na kami bata. Plano namin to. Tinapik niya ang kamay ko. Sige. May naipon ako. Hindi man malaki, pero pandagdag puhunan. Naluha ako. Salamat, Ma. Sumunod na target, Kuya ni Rain. Nasa Cebu kami noon. Kuya, gusto ka sana namin kausapin. Nakakunot noo siya. Negosyo? Malaki ba puhunan yan? Inilatag ni Rain ang plano. Blueprint, return of investment, timeline. Tahimik siya ng ilang minuto. Kayong dalawa ang magkasosyo? Oo, sabi ko. Ngumiti siya bigla. Alam ko kung gaano kagaling mag-design si Rain. At ikaw, Lian, magaling kang makitungo sa tao. Sige, maglalabas ako. Kuya, salamat. Naglakad kami sa city para mag-inquire sa bangko. Hawak kamay kami.
Pero pagpasok namin sa branch, tinignan kami ng guard. Magkaibigan? Magpartner. Sagot ni Rain. Nagtitigan kami. Ngumiti. Sa loob ng bank manager's office. Kayo po ang co-signers? Opo. Sagot ni Rain. Tingin ko po, mahina ang collateral. Pero nagpatuloy si Rain. Architect ako. Ito ang projects ko. May mga paid clients na kami. Ito ang projections. Tahimik ang manager. Sa huli, pumayag din. Approved. Basta updated ang ledger, monthly. Naghanap kami ng lugar sa Cebu City mismo. May luma at maliit. May bago pero mahal. May industrial look. Gusto ko to, sabi ni Rain. Medyo mahal, pero kaya natin to. Nakipag-meeting kami sa contractors. Ako ang tagasulat ng minutes. Siya ang negotiator. Gusto ko ganito ang finish, sabi niya. Malinis, walang shortcut. Ma'am, dagdag bayad po yan. Quality ang binabayaran. Nakangiti ako sa gilid. Ano ka ba? Architect o lawyer? Tanong ng contractor. Taga-defend ng vision, sagot niya. Isang gabi, sa bagong space, nakaupo kami sa sahig. Walang sofa, walang aircon, sabi ko. Pero may pangarap, sagot niya. Hinalikan ko siya. Alam mo, mahal na mahal kita. Pwera drama, sabi niya, pero nakangiti. Dumating si Mama at ang kuya niya. Wow, ang ganda, sabi ni Mama. Yung kuya niya, naglakad-lakad. Malinis ang lines, mukhang high-end. Architect kasi si Rain, sabi ko. Pero business side si Lian, dagdag ni Mama. Napangiti ako. Nag-meeting kami sa conference table. Ako ang naka-assign sa social media at package deals. Si Rain naman sa referral programs at partnership with developers. Unang araw ng opening, may tatlong client na nagpa-appointment. May flowers, may ribbon cutting. Ako ang M C. Siya ang naggupit ng ribbon. Salamat po sa lahat ng sumuporta. Simula pa lang ito, sabi niya. Nagpalakpakan ang mga bisita.
Kinagabihan, nasa bagong opisina kami. Walang tao. Ako, nakaupo sa table niya. Siya, nakatayo sa harap ko. Tayong dalawa, Lian. Dito natin sisimulang buuin ang mga pangarap natin. Hinila ko siya. Pinaupo sa hita ko. Naghalikan kami. Mabagal. Huminga siya ng malalim. Hindi lang business ang binuo natin. Tahanan din. Niyakap ko siya. Hindi kita iiwan. Sa negosyo. Sa buhay. Minsan, nag-aaway din kami. Pero maya-maya, magka-holding hands. Sorry. Sorry din. Nagtawanan kami. Partner kita sa away. Partner din kita sa negosyo. May isang malaking developer na nag-inquire. Nag-present kami. Ako ang nag-pitch. Siya ang nagpakita ng three D renders. Tahimik ang room. Pagkatapos ng presentation, "Okay, we'll sign with you." Napatingin kami sa isa't isa. Napatakbo ako sa kanya. Niyakap ko siya. Bumalik kami sa Laguna at Cebu para magpasalamat. Ma, Kuya, salamat sa tiwala. Kayo Rain at Lian, gawin niyo yung pangarap niyo, sabi ni Mama. Kung masaya si Rain, masaya na rin ako, sabi ng kuya niya. May party sa office. Wine, pika-pika, speech, sigaw ng staff. Tumayo ako. Hindi namin magagawa to kung wala ang tiwala ng pamilya. Nag-sign kami ng lease para sa second branch. May sariling contractor team. May H R na. May accounting. Sa bagong branch, kami lang. Ang laki na nito, sabi ko. Pero tayo pa rin. Hinawakan niya ang bewang ko. Huwag kang magbabago. Hindi kita bibitawan. Naghalikan kami. Mabagal at mainit. Isang gabi, nagkape kami sa terrace ng bahay. Anong susunod na pangarap natin? Tanong ko. Travel. Sagot niya. Mag-ampon? Ngumiti siya. Basta ikaw ang kasama ko, kahit saan. Nasa sala kami, naka-dim light. Ako, nakasandal sa dibdib niya. Ang dami nating pinagdaanan, bulong ko. Pero tignan mo tayo ngayon, tahimik at payapa. Mahal na mahal ko siya. Sa likod ng pinto ng opisina naming dalawa, may negosyo, may pangarap, at higit sa lahat, may pusong handang magmahal ng habang buhay.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!